Grabe ang taas na ng tubig. Ayun oh, hanggang doon na. Hanggang tuhod na mga kabiyahe oh. Ayun yung tricycle na pambahaan.
Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Good morning mga kabiyahe at mga kasoward. So, <laughs> panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Welcome to another vlog. <laughs> So yun mga kabiyahe, at matagal-tagal na nga akong hindi nakakapag-vlog. Lalong-lalo na at hindi, hindi ako nakakapag-adventure ngayon. Hindi nakakapag uh, camping. Gawa nga po nun, talagang uh, kailangan ko munang mag-focus sa trabaho ngayon at tsaka sa aking asawa. Gawa nga po ng uh, kalalabas lang po namin ng ospital. Nang medyo tumaas po yung ano, yung B P ni Missus, ni Mami Say. Kaya po hindi rin tayo nakapag ano, hindi rin ako nakakapag-vlog. So ngayon, yun nga, uh, katatapos ko lang ihatid yung anak ni boss dito sa, sa school at babalik ulit ako ng palengke para naman kaunin yung isang isang anak din ni boss para maya-maya ay dire-diretso na ulit yung aking mga biyahe. Kung ako'y may deliver, ay magdi-deliver tayo mga kabiyahe. At samahan nyo ako sa araw na to sa aking trabaho mga kabiyahe. Alright. Ang oras natin ay alas siyete ng umaga at nakapaghatid na nga tayo ng ano, na, ng anak ng boss ko mga kabiyahe. Medyo ano kasi, magkakaiba kasi yung mga oras nila. Kaya ano, kaya balik-balik ako. Pero malapit lang naman yung school. Kasi yung panganay ni boss ay ang oras seven. Tapos yung pangalawa naman, ang pasok naman ay twelve. Kaya yon, tapos yung bunso naman, ang pasok naman ng bunso ay bali eight thirty. Kaya ngayon, uh, kakaunin muna natin yung bunso para ihatid naman doon naman sa Busy Kids mga kabiyahe.
At pagdating doon, doon tayo magkwentuhan. Kwentuhan muna tayo habang naghihintay sa aking mga alaga. Medyo maulan pa rin at napakapangit ng panahon. Gawa nga po ng ulan, init, ulan, init. Lalo kahapon, grabe. Ang ganda-ganda ng, ng araw nung umaga. Tapos nung bandang tanghali, bubuhos ang ulan. Tapos iinit, uulan na naman. Ang system nito mga kabiyahe, pagkalinis ko ng sasakyan, bigla naman buhos ng ulan. Aray ko! Woo! Ano ba talaga? Sumpa ba talaga pagka naglinis ka ng <laughs> sasakyan ay kailangan umulan? Alam nyo. Talagang ano eh, patapos na eh. Tapos na eh. Biglang bumuhos ang ulan. Woo! Pero ganun pa man mga kabiyahe, okay lang yan. Maglilinis na ulit tayo. <laughs> Pero pagka talagang ano, uh, gumanda-ganda na yung panahon at nagdire-diretso ang init, ay maglilinis ulit tayo ng mga sasakyan. Gawa ng kahapon, yung isang sasakyan naman nila boss ay lumuwas. Gawa ng sila ma'am ay lumuwas. So malamang ay umuulan din sa Maynila. Kaya maglilinis tayo kundi man bukas. Kasi ngayon kung makikita nyo, oh, oh ma- maano pa rin, madilim pa rin mga kabiyahe. Yan. Kaya kung di man bukas tayo, ano, baka Sabado mag ano na lang, ah, pumasok ako ng Sabado. Kasi wala naman akong pasok ng Sabado at Linggo, yun yung off ko. Pero on call yun. Ibig sabihin, ah, anytime pwede akong tawagan nila boss. Tapos, ayun, pagka wala akong biyahe ng ah, Sabado, baka Sabado na lang ako maglinis ng ano, ng mga sasakyan nila boss. At sana ay hindi na umulan. <laughs> At pagkatapos nito ay suportahan nyo ako mga kabiyahe. Uh, suportahan nyo ako gawa nga ng ngayong December ay magkakaroon tayo ng self-challenge. Ayan mga kabiyahe. Hindi man tayo makakasali sa challenge ni Idol Japer Sniper, magkakaroon tayo ng self-challenge mga kabiyahe. At buong buwan ng December ay pipilitin kong maabot yung uh, sabihin natin, at magsimula tayo ng one hundred dollars. <laughs> Ayan. Sana makuha ko kahit mga two hundred dollars sa loob ng isang buwan mga kabiyahe. At sana suportahan nyo ako.
Nasaan ko yon? <laughs> Saan ko yon? At sana ay makapag-adventure na ulit tayo. Gawa ng, di ba, pagka panahon ng December, talagang nandyan na yung mga bagyuhan eh. Pero pagka talagang maganda yung panahon at tayo ay bakante, uh, walang biyahe kila boss, talagang iikot ulit tayo dito sa Laguna. Yan. Marami pa akong gustong puntahan dito sa Laguna na hindi ko pa napupuntahan. Kahit ako'y taga rito sa Laguna, ay hindi ko pa talaga naiikot ang lahat ng magagandang lugar dito sa Laguna, mga kabiyahe. At yon ang papakita ko sa inyo. So, maya-maya na lang ulit.
Uy, akin yan. Grabe ang taas na ng tubig. Ayun oh, hanggang doon na. Hanggang tuhod na, mga kabiyahe oh. Ayun yung tricycle na pambahaan. Eto na, dito na yung paradahan ng bangka. Ayan. Ito na yung paradahan ng bangka, mga kabiyahe. At ito naman yung palengke. Hanggang dito na yung tubig. Ayan.